Idinaos ngayong hapon sa Kamara ang pagpapailaw ng Christmas tree na pinasinayaan ni First Lady Liza Araneta Marcos. Kasabay rin niya ang paglulunsad ng Kabuhayan Fair. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Mela Lesmoras live. Mela?
Na ang Kapaskuhan dito sa Kamara matapos pailawan na ang Christmas tree rito. At bukod dyan, isang mahalagang proyekto nga rin ang inilunsad na sumasalamin sa kultura at lahi ng mga Pilipino. Pasado alas tres ng hapon kanina, nang idaos ang Christmas tree lighting ceremony dito sa Kamara. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang seremonya kasama ang iba pang House leaders at nakilahok naman bilang panauhing pandangal si First Lady Liza Araneta Marcos. Hudyat ang pagpapailaw sa Christmas tree ng pagsisimula ng Christmas season sa Kamara at masaya rin naman itong sinaksihan ng mga kawani rito. Bago ito, nakilahok din ng First Lady sa paglulunsad ng Kabuhayan twenty twenty-three National Livelihood Trade Fair sa Kamara. Tampok dito ang iba't ibang produktong Pinoy mula sa iba't ibang probinsya. Masaya namang nag-ikot dito ang First Lady para tingnan ang ipinagmamalaking produkto ng ating mga kababayan at saglit din siyang nakipagkumustahan sa ilang exhibitor. Magtatagal ang trade fair hanggang November twenty-three. At dayan, kung inyo nga makikita sa aking likuran, no, syempre hindi naman kompleto ang Pasko kung walang mga pangregalo. At syempre, kung naghahanap ang ating mga kababayan ng Pinoy-made mga Christmas gift, ay uh, iba't ibang produkto nga dito. Yung mga uh, product eight, ito yung mga produkto ng Region eight at ang inyong nga makikita, Dayan, nako, ito yung mga sikat na produkto ng Region eight. Meron dito nga moro, chocolate moron from uh, Leyte at meron din dito syempre mga tableya at iba't iba pang uh, produkto. Dayan, no, nako talagang ito yung mga ating mga masisipag na mga exhibitor dito, yung mga iba't ibang produktong Pinoy ay makikita. At syempre, Dayan, bukod naman sa mga pagkain at uh, iba pa nga mga, may mga ibang items dito, mga souvenirs, meron din dito mga Filipiniana, meron din mga kagamitan na mga makikita. Ito yung uh, pasample lang, Dayan, no, sa aking uh, gilid. Ito ay galing pa sa Mindanao na mga iba't ibang mga items na for sale din. At dito naman sa aking uh, gilid dito, meron din, uh, Dayan, na specially made ba mula sa Luzon, yung iba't ibang mga kagamitan, mga gamit sa bahay na mga produkto. At syempre, Dayan, no, ito nga ay bahagi ng pagmamalaki ng Kamara sa kultura at lahi ng uh, Pilipino. At magtatagal nga ito ng uh, hanggang November twenty-three at maraming tangkilikin ng ating uh, mga kababayan, Dayan.
Ang daming pamimilian dyan ang mga gawang lokal. Sabi nga, support local. Maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.